So ngayon, no, andito kami ngayon sa area na pinuntahan namin kagabi. Yun na nga, no, nakita natin yung putol na katawan ni sa mama ni Alvin. Yun nga pala guys, sa hindi pa po nakapanood nung previous vlog namin, ay yun nga, si Alvin po ay yun yung bata na meron siyang kalaro dito na hindi namin nakikita, no? Saka yun, usap-usap kami. Sinabi niya sa amin na magpapatulong nga daw siya dahil sa mama niya na yun, napuputol na yung katawan.
Katawan.
At minsan-minsan daw, yung batang si Alvin ay pinapasukan ng parang nagiging aswang.
Aswang din.
Oh. So kung nakita o narinig niyo po yung video namin dito kagabi na merong parang
Boses.
boses na parang susunggaban kami. So yun na nga, no? Hinabol nga kami nung dito kagabi, kaya napatakbo na lang kami.
Last part na yun.
So ngayon, babalikan namin tong area kung ano ba talaga yung ano dito, kung magpapakita ba sa atin yung ano ba. So yun nga pala guys, hindi muna namin gagambalain tong kaibigan Kapre dito kasi nga hindi naman sila inaano, no, hindi naman namin sila hindi sila nang ano sa amin ba, hindi nila kami pinapakialaman. So hindi natin diyan ano galawin.
Hindi natin yung gagalawin.
So ang focus natin ngayon ay yung mama ni Alvin, yung papatulong ba na yun nga, yung mama niya napuputol na yung ano.
Katawan.
At saka yun nga guys, meron kaming nakausap kanina kasi meron nag-harvest dyan ng mais.
Mais.
May nag-harvest dyan. So gusto namin silang kausapin sana. Pero wala guys.
Di talaga sila nagsasalita.
Oo. Hindi sila nagsasalita. Pero pag sila nag-uusap sila.
Oo, nag-uusap sila.
Oo. Andiyan no, narinig nga natin yung boses nila. Tapos gusto namin i-video, hindi rin sila nagpapa-video. No? Sinabihan namin sa ano, sa nangyari dito nung kagabi na meron kaming na nakikita. So wala talaga guys.
Walang kibo.
Oo.
Walang kibo talaga sila.
Oo. Parang wala talaga silang basta.
Parang wala silang pakialam kung meron bang mga nilalang dito sa lugar nila.
Oo. Oo. So may ano rin, may ano rin din sa isip ko na baka siyempre Isang area lang sila dito, bakit hindi sila nagsasabi ng totoo? Diba? Parang ganun ba?
Parang hindi din sila natatakot.
Oo.
Hindi sila natatakot.
Pero yung mga mata nila parang oo.
Nanlilisik din.
Pero pag sila lang ang nag-uusap, parang ano lang ba?
Normal lang, oo.
Normal lang ba? Yun nga, narinig namin, narinig yung boses mamaya, marinig ninyo.
May bigla nga din sumisigaw.
Oo nga. So hindi talaga sila nagbibigay ng pahayag ba? Ay, yung isa nga, kanina ba, tumatawa pa. Diba? Tapos iba yung mata. So may kinalaman sila. Siguro lang, siguro lang. Pero tansya ko, may kinalaman sila. So ngayon pupuntahan natin yung mismo sa nakita naming putol na katawan.
Katawan. Kagabi.
Oh, kagabi. Tapos,
Tara.
oh, kakatay lang namin. May tunog na.
Andyan lang yung mga, oh, ayun oh.
Ano pala, shout out na pala kay Lolo.
Nagsasalita sila
Ano yung bantin? Ma'am Sheldon.
nang sila-sila lang. Pero yung pinuntahan namin talagang,
Ma'am Jane.
excuse me po.
Ma'am Zinaida. Yung
At yun, shoutout na din sa mga kasamahan natin.
ito ng mga OFW nga pala, shout out na lahat.
Yun, shoutout sa inyo. At yun, husayin pa natin yung, yun lang. Saan yung banda, tol? Ha?
So ito kinakatay namin dito guys. Dito namin nakita yung pugot na ulo.
Ano?
Dito.
Yung
Pugot na ulo yung katawan.
putol.
Oh.
Putol na katawan.
Yung putol ng katawan guys. Dito namin siya nakita.
Grabe no. Eh, parang si Alvin ah, wala dito.
Kanina pa nga ako di mapakali sa kakatingin sa lugar na to.
Hmm? Tinatanong namin sila kanina kung meron bang bata dito. Wala talaga, wala silang imik ba?
Oo, walang imik.
Yung bata ba si, ano, kilala ba si Alvin? Wala, wala talaga silang imik.
Ano lang sa lugar na yan.
Oo. Yan.
Ano, unahan lang dyan.
Yan no. Yan, nag-uusap sila.
Pero kanina nandun tayo tol, wala tayo. Di sila nagsasalita.
Ha? Yan eh. Tapos sila, nag-uusap, ano sila.
Di namin alam.
So kagabi guys, doon kami nag-.
Pero ngayon,
So ang plano ko sana kagabi, pupunta doon. So naisip namin nandito. Kasi ang plano ko, pupuntahan ko yan. Yung malaking puno ng mangga.
yung malaking puno. Oo, may dalawang, madami siguro dyan, pero hindi pa kami nakapunta dyan.
Oo. Hindi kami nakapunta.
Oh, yan oh, may malaking puno dyan.
So dito ako napunta, pupunta dito sana ako, pero dito ako dumiretso.
Sobrang liblib, madilim. Yan oh, kita niyan, yan. Sobrang madilim sa loob.
So yun na nga, nakita namin dito. Yun o.
No, sumisigaw. Oh. Sumisigaw pag
Dito namin nakita yung katawan. Naputol. Dito sa area na to. Pero mamayang gabi, babalikan pa rin namin. Babalikan dito mamayang gabi. Sana hindi ulan, no?
oo, parang iba yung panahon ngayon, tol.
Hmm?
Iba ng tiyempo. Makulimlim na eh.
Sana hindi ulan. Pero ngayon, no, papunta na yung ulan, pabagsak na. Pero dami yung ulan.
Dito namin mismo nakita yung putol na katawan. No?
Ayun,
Hinala namin yan, yun yung mama ni Alvin. Yung nakita namin dito kagabi. Ngayon, kanina pa ako di mapakali.
ulan na.
Kakatingin dito, dito. Kasi si Alvin yung gusto namin makita. Kasi araw ngayon eh.
Mababasa naman tayo dito, Sob. Mababasa naman tayo.
Ah, okay lang yan, tol.
Tapos, ang ano kasi dito guys, yung biyahe namin. Kasi malayo yung biyahe.
Yan o. Ano, bumagsak na talaga yung ulan, tol.
Bagsak na yung ulan, no? Mababasa naman tayo. Ay, ito. Wala na, Sob. Ay, wala na.
Umuulan na.
Ha? Tara, hanap muna.
Hanap muna tayo ng kwan, masisilungan.
Balik muna tayo dito. So guys, mamayang gabi pupunta namin to.
Hanap muna kami ng masisilungan, tol. Eh.
Ang ano namin ngayon, Hindi naman magpapakita si Alvin. Yun yung wala eh. Wala na oh. Yan, tumutunog.
Hindi ko alam, tol.
Hmm?
Hindi ko alam.
Ano? Balikan natin to. Malakas ng ulan, guys.
At yun mga tol, malakas na yung ulan.
So, ito na siguro yung video.
Kaya <clears throat> nagpasyahan na namin dalawa na umuwi na muna.
So, magtulong guys, ang dapat kami doon. No, para matulungan namin yung katawan niya.
Oo, kasi
Kagabi kasi, hinihintay namin yung kung kailan ba babalik yung putol ng katawan ng mama ni Alex, ni Alvin.
wala talaga, hindi namin makita si Alvin dito. Hindi namin makita, pero okay lang. Okay lang.
So, yun.
Babalikan natin mamaya.
Kaya,
No, mga ilang oras din yung biyahe.
parang tatawag doon. Yung gaba na kami, hindi na kami magtagal dito.
Pabalik. Pauwi.
So, ngayon lang din kami.
Kaya, yan lang, no?
No? So, ito siguro guys.
Paki-comment na din mga tol.
Sana po ma-share niyo po lahat ng mga videos namin.
Oo. Oo.
Thank you po.
Sige. Maraming salamat mga tol.